Ang apat na nandun sa sasakyan.
Yes, Mister Chair.
Kayo may dala ng twenty-seven million.
Yes, Mister Chair.
At ah, pagdating sa S P D, sa iyo tinurn over ni ah, Guevara yung twenty-seven million.
Yes.
And
Nabanggit din sa report na dina-activate ninyo yung body worn camera. Yes or no?
I have no personal knowledge of that, Mister Chair, because I'm not the one that who's handling the uh the body worn camera. But my instruction is to adhere with the with the with the M C regarding the handling of uh body body worn camera, Mister Chair.
So are you telling us na hindi mo alam pero ikaw ang team leader ng pag-serve ng search warrant?
Yes, Mister Yes, Mister Chair. But wha- my instruction during the briefing, Mister Chair, is very clear to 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 adhere with the guidance regarding the the usage of uh, body worn camera, Mister Chair.
Okay. Ah, Mister Chair, pwede po bang patayuin natin yung mayroong body worn camera during the
I think the uh, the uh, one assigned with the body worn camera was uh, Patrolman uh, Acosta.
operation?
Yeah, ayan si uh, what's her name? Uh, Julie? Patrolwoman
Patrolwoman Acosta, sir.
Julie Acosta. Speak louder, please.
Kyra Acosta, sir.
Ayun, siya yung uh, assigned sa body worn camera. camera. Kaso yung isa lang. Isa lang yung body worn camera.
So mag-isa lang.
Dapat uh, at least dalawa yan in accordance with the ruling of the Supreme Court.
So very clear na may lapses na agad doon, Mister Clay, Mister Chair. Ah, Policewoman na Acosta.
Yes po, Your Honor.
Ah, Mister Chair, pwede po bang malaman kay Policewoman ah, Acosta bakit niya dineactivate yung body worn camera?
Your Honor, I was assigned to call the arresting officers to go upstairs po, Your Honor.
So anong relevance doon? Ba't kailangan patayin mo yung body worn camera? May nagbigay ba sa'yo ng instruction o wala? Meron, wala?
Tinatanong ka, ano, Acosta?
Please be reminded, uh, Patrolwoman Acosta, under oath kayo. May nagbigay sa'yo ng instruction to deactivate body worn camera or wala?
Yes, Your Honor.
Sino ang nag-utos sa'yo?
Police Major Quejana, Your Honor.
Police Major?
Quejana, Your Honor.
Where's Pili- Police Major Quijano? Quijana. Is it true na nagbigay ka ng instruction to deactivate body worn camera of uh, Patrolwoman na Acosta?
Ah, Your Honor, ah,
Please answer the question, yes or no?
no, Your Honor.
So, sino nagsisinungaling sa inyo? Siyempre, contradicting yung inyong response eh. Reply.
Wala po akong instruction, Your Honor, na i-off yung camera namin.
Patrolwoman na uh, Acosta, totoo o hindi na inutusan ka ni Colonel Quejana?
Totoo po, Your Honor.
Okay. Sino ang nag-cut ng digital video recorder? Sa pagkakaalam mo, okay, Mister Chair, somebody's raising his hand.
You're asking about the, ano, uh, uh, Congressman Bosita, you're asking about the, uh, the C C T V.
Patrolman. Yes. D B, yes, Mister Chair.
Okay, si Sige, go ahead. Si, sino may kinalaman dun sa pagpuputol ng uh, C C T V sa loob ng Unit eighteen eleven? Uh, sige, you're raising your hand. Please state your name and your position.
I am Patrolman Cariaga from D S O U and ako po yung nautusan na i-cut po yung C C T V, sir.
Sinong nag-utos sa'yo? Patrolman Cariaga.
Police Major Quijano po.
Oh, two points. Police Major Quijana. Nagsisinungaling din ba ito si uh, Patrolman Cariaga?
Mister Chair.
Uh, no, uh,
Mister Chair?
Mister Chair,
Congressman Bosita, before you proceed, Vice Chairman Acop, uh, may we remind the uh, resource speakers to uh, refrain from uh, lying, ano? Uh, if this uh, uh, hearing, uh, this committee will find out that you are lying many times, we will be compelled to do something that you will not like. Okay? Please refrain. Okay, go ahead.
with the indulgence of the Honorable Bosita. Eh, ano pangalan mo?
Yes, Mister Chair.
Patrolman John Renzi Cariaga po.
Hindi ba tinanong kita kanina kung kayo ay ah, naniniwala doon sa report ng inyong district director na walang walang masama nga kayong ginawa? Di ba? Sumagot ka sa akin ng oo kanina. Nagtaas ka nga ng kamay eh. Kaya nga tinanong ko yung kanina eh kasi mamaya ko kayo babakbakan.
Your Honor, hindi po ako nag-raise ng kamay ko at hindi ko po halos ma nalilito po ako dun sa tanong niyo po, Your Honor.
Ah, kasi alam ko naman na hindi nyo alam yung buong nangyayari eh. Di ba sa dami ninyo, merong mga miyembro dyan na hindi alam yung buong nangyayari. Kaya kaya ko tinatanong yon. Kasi ito, it will mean your your uh, profession, whether you'll get, you'll be booted out or not.
May I continue my with my interpellation? Gusto ko lang po sabihin sa lahat, ang alleged victims dito, Chinese nationals.
Four females Chinese national. Tayo, pare-parehong Pilipino. Retired police ako, police kayo. Pero kailangan suportahan natin yung House Resolution ni Honorable uh, Vice Chairman Acop. Bakit? Para sa interest ng service. Regardless kung Chinese o Pilipino yan, kailangan tamang trabaho. Kaya nandito tayo. Hindi tayo magkakaaway dito. Kailangan lang yung mali, mai-correct na para hindi na maulit. And uh, nandiyan si General Acop, si Congressman Bustos. Dati kami pulis eh. Huwag tayong maglokohan. Huwag tayong maglokohan. Sumagot kayo ng ayos. Otherwise, ayaw kong magpakulong pero baka magpakulong ako ng opisyal sa inyo. Going back, Patrolwoman Acosta,
Yes po, Your Honor.
di ba bago mo dina-activate yung body worn camera? Of course, buhay pa yon, tama?
Yes, Your Honor.
Sinasabi mo na nag-utos sa'yo si Major Quijana, tama?
Yes, Your Honor.
Siya yung direktang nagbigay ng instruction sa'yo? Yes or no?
Yes, Your Honor.
So, marirecall mo ba kung ano yung eksaktong sinabi niya nung nagbigay siya ng instruction sa'yo?
Your Honor, sinabihan po ako na tawagan po yung mga arresting officers po para umakyat na po doon.
Excuse me. Baka ipasama kita ipakulong cite for contempt.
And
Ang tinatanong ko sa'yo, ano yung nare-recall mong instruction sa'yo na para i-deactivate mo yung body worn camera?
yun po yung, yun po Your, Your Honor. Sinabi po sa akin, Your Honor, na tawagan po yung arresting officers at doon ko po tinanong, Sir, Your Honor, kung pwede pong patayin yung B W C.
Mister Chair, pinapaikot tayo nito si ano eh, Policewoman Acosta eh. Sinabi mo, ang may instruction na deactivate yung body worn camera si Major Quijana. Paano mo nasabi na nagbigay siya ng instruction samantalang ang sinasabi mo may pinapatawag sa'yo na arresting officers?
Your Honor, bago ko po patayin yung B W C, yun po yung instruction sa akin, Your Honor.
O sige, tapos bumalik ka.
Pagkatanong ko po nun, Your Honor, pinatay ko na po yung B W C, saka ko po tinawagan yung arresting officers, Your Honor. Makikita po doon, Your Honor, sa C C T V po.
Hindi, paano mo ngayon sasabihin sa committee na to na si Major Quejana ang may instruction sa'yo?
Sa kanya po ako nagtanong, Your Honor.
Anong itinanong mo sa kanya?
Kung papatayin yung B W C, Your Honor.
Anong sabi niya?
Yes po, Your Honor.
Paano mo siya tinanong?
Kung pwedeng patayin yung B W C, Your Honor, since tatawagan ko po yung arresting officers, Your Honor.
Di ba ang procedure sa B W C, uh, from the time na nag-arrive kayo sa location, open na yon. Wag mo na, hindi mo na pwedeng patayin yon. Kasi, uh, well, eto mga failures natin eh. Actually, pinag-uusapan natin to, Congressman Bosita, di ba? That uh, yung procedure, ano, actuality nung uh, inyong uh, tinatawag na procedure in accordance with the en banc resolution of the Supreme Court. Kailangan, pagdating sa operation, nagsasalita na yung may hawak no, no, ito na, start ng operation namin. So binubuksan na namin yung aming ano, yung aming uh, body worn camera. Doon, start na yun eh. Kung hindi mo na siya pwedeng patayin eh. Violation na yun pag pinatay mo. And that's the reason why you have the twenty-seven minute gap na sinasabi nila General Nartatez. That is a violation. There, there, there is a, a tendency for you to ano to to hide something. That's the reason why you turn it off. Now, ngayon, kanina nagsasabi kayo na naniniwala kayo sa istorya ni uh, General Nartatez. Ibig sabihin, kung naniniwala ka sa istorya niya, may may mali kayo doon sa procedure. And that that um yung pag-amin nyo, that's that did that that, that that's not negate no your uh, uh, responsibility ah or your culpability nyo doon sa nangyaring sitwasyon. So, Congressman Bosita, sige, you can proceed.
Thank you, Mister Chair.
Mister Chair, Mister Chair, connection with the question of the Honorable Bosita.
Congressman, uh, ano, uh, will you allow it, uh, Congressman Bosita?
Yes, Mister Chair, of course.
Okay.
Iha, bakit kailangan mong tanungin yung boss mo kung papatayin mo yung body-worn camera? Bakit kailangan?
May mga, may inuutos po kasi sa akin, Your Honor.
Ano yung iniuutos sa inyo?
Yung tawagan po yung arresting officers, Your Honor.
So in other words, ang sinasabi mo, wala pa sa lugar na yun yung mga arresting officers, tatawagan nyo pa. Kasi may grupo na nauna. Tama?
Hinintay po kasi ng arresting officers, Your Honor, yung mga witnesses po sa baba, Your Honor.
Kaya nga, ah, kasi ibang grupo yung mag-aaresto pagkatapos na maklear ng mga naunang elements na pumasok doon sa eighteen eleven. Tama?
Your Honor, arresting officers together with the seizing po, Your Honor.
Hindi mo naman ako sinasagot, Iha eh.
Yung searcher.
Mamaya pag nainis ako, I will cite you for contempt. Sagutin mo yung tanong ko.
Yes po, Your Honor.
Ang tanong ko, bakit kailangan tanungin mo yung si Police Major Quejana kung papatayin mo yung B S W samantalang alam mo dapat na hindi pinapatay yan?
Dahil pinatawagan po sa akin, Your Honor, yung mga arresting officers po na wala pa po sa taas, Your Honor.
Eh, eh bakit nga kailangan patayin mo? Eh, i-re-record nun lahat ng ginagawa ninyo eh.
Hindi, tanungin natin si ano para in relation to that. Ano ba yung ginamit mong ah, ah, body worn camera? Body worn camera o A R D? Kasi kung inuutusan ka, natawagan yung ano, yung ah, yung arresting officer, baka ang gamit mo A R D. Oh, yun din ang gagamitin mong pantawag. O, tinutulungan na kita sa justification mo, anong gamit mo?
B W C, Your Honor.
Ah, body worn. So body worn camera. So, hindi mo na siya dapat pinatay. Kung body worn camera siya, nakalagay siya sa dibdib mo, pwede ka naman tumawag na inuutusan ka. So, ang reason, bakit mo pinatay? Ba, ang, ta- ang tanong, ba't mo pinatay? Yes. You want to answer that?
Mister Chair, if I may.
Tuloy mo na. Ah, sige, you can proceed. Tap- Tapos na yung question mo, ano?
Uh, Mister Chair, uh, with the indulgence of Congressman Bosita, just for ten seconds.
But
ten seconds daw.
ten seconds, yes, sir.
Okay, go ahead, uh, Congressman Bosita.
Yes. Uh, I would grab, grab this opportunity kasi andito yung mga pulis.
Uh, Bustos.